Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Diretsahan si Pangulong Bongbong Marcos sa ikaapat na State of the Nation Address. Dapat mahiya ang mga tiwali sa likod ng mga palpak na flood control projects.
Mahiya naman kayo sa mga kabahayan. Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho. At yung iba, guni-guni lang.
Kaya utos ng Pangulo, isumite ang listahan ng mga proyekto, magsagawa ng audit at isapubliko ito. Sa panayam kay Executive Secretary Lucas Bersamin matapos ang SONA, sinabi niyang magiging maingat at mabusisi ang investigasyon pero hindi raw isasantabi ng palasyo ang posibilidad na maisama rin ang mga nagdaang administrasyon. Si Senator Mark Villar ang dating pinuno ng DPWH noong Duterte administration.
Naman ng trabaho dito sa gobyerno, pwedeng buksan, pwedeng investigahan. Kasi lalo na kung mayroong manifestations or symptoms of corruption.
Nasa higit 15,000 flood control projects ang tinitingnan ng DPWH na maisama sa listahan na isusumite sa Pangulo. Sa panayam sa NewsWatch Plus kay Secretary Manny Bonoan, target nilang maisumite ito bago matapos ang linggo.
Marami din po yung natapos na mga 9,000, 9,700 yata yung, if I'm not mistaken, o 9,800. Tapos yung ongoing is 5,700. So we'll consolidate it until the end of the week.
Dagdag pa ni Bonoan, gumawa na rin ng ahensya ng Special Audit Team na mag-iinspeksyon sa mga proyekto.
Gawa ba ng tama? Nandoon pa ba sila? Ano pa ba yung ano ang impact doon sa mga kabayan-bayanan na kung saan nandun yung mga projects natin. Yun ang special audit ko na pinagagawa ko ngayon.
Binabalak din ng DPWH na akuin ang dredging o paghuhukay ng burak para bumilis ang daloy ng tubig ilog mula sa mga private contractor dahil tila raw napabayaan ito noong mga nakalipas na taon. Mula 19 billion pesos noong 2020, patuloy na umakyat ang pondo para sa flood control programs. Noong 2024, sumampa na ito sa higit 244 billion pesos. Pero ang problema ng pagbaha para sa ilang mga grupo at mambabatas, tila palala ng palala. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.